Hello mga palalabs, dito na kami sa school. So, sobrang init. Magbaklay na naman ako papunta doon kasi walang parkingan doon. So, dito ako sa saan ba tayo banda? Ay, walang parking. Puno ang parking lot. Hala, walang parking. No parking space. Kasi yung kalsada doon sa dulo, inayos. Kaya, dito muna. Maaga pa naman, hindi pa to ano. Hindi pa late. Tingnan yung kalsada kasi nag-construct. So, andito kami sa labas. Andito yung mga kasama ko, mga gaganda. Makita-kita na naman kami dito <laughs> mamaya. Ang layo ng ano namin. Binaklay. Sa kanila parang wala lang ang init. Oh, grabe sila ba? Parang wala lang sa kanila yung init. Sarado pa. May mga ganda-ganda. Sarado pa.
Ay, nagba-vlog si ate. Hello po. Shout out po from America.
Amerika.
So, andito kami ngayon, guys. Nagba-vlog kami with my... Ang sana, oh. Bakit ang ganda ko dyan, te?
Siyempre, ikaw maganda ka naman talaga.
Ay, as in?
Oo, para kami kapatid, o kamukha kami, ah. Oh, diba?
Eh, sino mas maganda? Hindi naman talaga ako gaganda, te. Hindi.
Maganda naman talaga siya, di ba, te?
Ay, ano ba yun? Oh, ganda ba?
Talaga, talaga, hindi, no, walang halong biro. Ang ganda kaya, ang ganda mo kaya.
Ay, ang ganda ko pa. Ay, hi po. Ay, <laughs>
<laughs> Ito yung kaibigan namin. Magkikita-kita. Oo, te.
Te, i-call mo na yan, te. Call mo na yan. I-call mo na yan.
Hindi lagi, para makita yung kagandahan mo.
Alam ko, hindi totoo yan. I-close mo.
Totoo, I cross my heart. Promise. Wala. <laughs>
Alam mo, guys, sa totoo lang, isusumbong ko kay Duterte. Kay Duterte.
Duterte.
Kanino?
<laughs> Kay Duterte.
Kanino? Kay Duterte.
<laughs> Dito kami. Dito.
Hello po.
Ah.
Shout out ko sa akong uyab dira. <laughs> From Taiwan.
Magbisaya daw tama.
Ay, Taiwan.
Uy, nadayang uyab sa Taiwan. Sana all may uyab.
Ayan. Oh, ara oh, surprise.
May uyab. Hello.
<laughs>
<laughs> Ay, gwapo pa naman pala yung boyfriend mo. Hello, hello, ang ganda no.
Oo, walang siya overthinking.
Ay, bagay kayo, no?
Ay, syempre naman, hindi kami bagay, Tem.
Don't overthink. Don't overthink your wife, <laughs> your girlfriend, because your girlfriend is very beautiful.
Oo. Ay, well, ay, oh. Ah!
So too much guys for. <laughs>
Oh. Sir, thank you kahit babas magdugay mi ani tiba. Sige na, sige na.
Oh, I want to talk to her. <laughs> You understand English?
Ah. Hoy, Pilipino man eh.
<laughs>
<laughs> Gago.
Akala ko Taiwan. <laughs> Akala ko Taiwanese.
Taiwan lang siya.
Ano sa Taiwan siya?
Nasa Taiwan siya, te. Di siya Taiwanese. Di ako mahilig sa Taiwanese. Mahilig lang sa factory.
Uy, dapat lang mahilig tayo sa sarili nating atin.
Ay, syempre.
<laughs>
Hi po. Ay, sige naman ko hi po, oy. Shout out from Ite. <laughs>
Ay,
Wala ang kuwan.
lapit lang talaga ang ano, sasakyan, no? Buti na lang hindi na ano.
Aro tiyo, mga itik oh.
<laughs> Yung mga, ay, hayaan mo yung mga itik-itik na yan.
Te, halimbawa tayo isa-isaw ni mo sila.
Ay, Diyos mio. Huwag na lang, uy, bahala matigang ako dito. <laughs>
Ate, no, ako sa tanan ha.
Hello mga palalabs. Nandito ka pala ako sa school. <laughs> Yun yung mga magagandang Pilipina. Magagandang Pilipina, nga walang iba kundi sila. Oh, yan sila, oh.
Sunoso.
Yan siya, available pa yung naka-blue. Yung naka-white, mga available yan sila, mga tigang yan sila mga palalabs.
Hindi kami Pilipina. Suwan siya nga. Korea, from Korea.
Dapat din yung mga ay, na Korea.
Sige na, tayo, isa-isaw mo.
Yan sila, oh.
Bye mo sa tanan ha.
Mga kasama namin yan sa ano. Oh, blind na sila. Wala, hindi nila alam na nagbibideo ako.
Oo guys, nagmamarites kami dito.
<laughs> Nagwawality sila. <laughs> Yan ang sitwasyon namin dito mga palalabs. Sobrang init dito. As in, sobrang init talaga. Ang sitwasyon namin mga palalabs. Tingnan niyo mga palalabs.
Hello guys, nandito po kami na meron po kasi kami hinihintay na ayuda.
No?
Sobrang init kaya dito.
<laughs>
So ngayon nagbubukas na yung ano yung magpipila kami ngayon guys.
Ganda na nyo. Ganda.
Hindi, hindi ako maganda.
Magbukas na. Bukas na ang school. Papasok na kami mga estudyante. <laughs> Palalabs, sobrang init. Oh, di ba traffic, masyadong traffic dito ako sa papunta ng school. Sobrang traffic. Oh, traffic, traffic. Hinatid ko na yung isang bata sa sasakyan. Ako naman, babalik na naman ako doon sa school para kunin na naman yung isang bata. Yung dalagingging. Sobrang init. Uy, grabe. Month of October na dito pero sobrang init pa rin. Kasi wala din ditong mga ano, walang parkingan dito kasi kinukonstruct yung ano, kalsada. Be, bye-bye na. Magbabay ka na. Bye-bye. <laughs> So, another. Panyo na lang dinala ko mga palalabs kasi sobrang init. Nagpapanyo na lang ako. Kahit magdala ka ng jacket, ganun pa rin. Sobrang init. Dito na yung mga <laughs> bye-bye, te. Pinapagod lang ako ng bata ba? Nagbalik talaga ako.
Bakit?
Kasi ano, yung bata doon, may kalimutan, magpapaalam na daw sila.
May nakalimutan, magpapaalam daw. Yun, bye.
Te, para kabitaw si ano, te, si Ma'am Janet. Oo, totoo, promise. Mga kaibigan.
Davao.
Ha?
Sa Davao.
Ay, Davao.
Davao, I'm Hindi, namula-mula yung mukha ko, Tio.
Davao ka rin? Init.
Sobrang init ba? Pero pati atin ayaw. Ganun din sa'yo. No? Ganito talaga bang mistisa?
Siguro.
Mistisa gwapa. <laughs> Pilipina. Di ba may kanta yun? Ang Pilipina, gwapa. Mga ano ba?